Kaibigan, bago tayo magsimula, palike and subscribe po muna ako at pahit ng notification bell para manotify ko kayo sa lagay ng ating panahon. Maraming salamat po. Magandang araw ng linggo mga kaibigan, September twenty-two, two thousand twenty-four. Patuloy pa rin po tayo nakakaranas ngayon ng maulap na kalangitan sa ilang bahagi po ng ating bansa. Dahil pa rin po yan sa banta ng Southwest Monsoon or hanging habagat na siya naman po nakakaapekto dito po sa may bandang Batanes, Babuyan Island, Ilocos Region, Zambales at ilang bahagi po ng Metro Manila.
Ang laki mo ng dede mo meron. Dalaga ka na. Dalaga ka na, darling ko. Dalaga na ang darling ko. May didi na ang darling ko. Ang didi ng darling ko.
Kasama na po dyan, no, ang uh, Western Visayas po, no, at sa Mindanao. Mga kaibigan, kung titignan po ninyo, as of now, wala na po tayong bagyo, no, sa loob ng ating bansa.
Dalaga na ang darling ko.
Pero patuloy pa rin pong umiikot at nagsisirculate itong hanging habagat sa ilang bahagi po ng ating bansa, no.
Yes, yes. Ayun na.
Nakataas pa rin po, no, or meron pa rin pong banta ng heavy rainfall warning dito po sa ilang lugar po ng Aurora. Light to moderate po ang mararanasan dyan na posible pong tumagal hanggang dalawa hanggang uh, tatlong oras po. Uh, light to moderate, moderate naman po na pag-uulan na posible din maranasan dito po sa area ng Cagayan, Isabela, kasama na po ang uh, Nueva Vizcaya, Quirino, Ilocos Sur, La Union, Ilocos Norte, Pangasinan, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Benguet. So mag-ingat tayo dyan, no, sa mga lugar na yan. Matataas po yan sa banta po ng landslide, no, especially mga mountainous area. So inaasahan din by next week mga kaibigan ko, wala na po tayong babantayan na hanging habagat or southwest monsoon dahil ito po ilalabas na ng tuluyan sa ating Philippine Area of Responsibility at papalit naman po itong hanging amihan or southwest monsoon. So sa mga hindi po nakakaalam, ito pong southwest uh, monsoon ay mawawala na po, no, at uh, papalitan po siya ng northeast monsoon. Hanging amihan po, ibig sabihin malamig po na hangin na nanggagaling po, no, dito po sa may bandang silangan. Uh, gagaling po yan dito sa China at Siberia. Umiihi po, papasok po sa southwest uh, o Southeast Asia po mga kaibigan. Samantalang ito naman pong hanging habagat, sa kanluran po banda dumadaan yan, yung mainit na lugar doon, tumatama po sa ating bansa. So kung titignan nyo mga kaibigan, posible pa rin magbigay ng pag-uulan or banta ng bagyo, ito nga pong hanging amihan. Pero malimit lamang po, hindi kagaya ng habagat na kayang mag-produce ng tatlo hanggang limang bagyo sa isang buwan. Etong amihan, uh, dahil mas mahina ito kung ikukumpara kay habagat, hindi ito nakakapag-produce, no, ng mga cloud cluster or mga kumpol ng kaulapan, mga thunderstorm, bibihira po yan mga kaibigan. Pero asahan pa rin natin ang uh, pag-uulan, oh, medyo malamig nga lang, minsan may kasamang mga yelo o hailstorm na tinatawag po mga kaibigan. So yan lamang pong update sa lagay ng ating panahon. And please huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Maraming salamat po.